Sino kayang tao ito? Parang kakaiba, parang malakas yung kapangyarihan. Ramdam ko na may lakas yung kapangyarihan mga kadol. Kaya hindi tayo magkumpiyansa at saka may hawak na maliit na itak. Yan siya. Patuloy siya na parang may hinahanap. Wala. Biglang nawala mga kadol. May kapangyarihan. So tama yung kutob ko, malakas pa yung kapangyarihan niya. So yan po mga kadol, sa mga palang umaga po sa lahat. So yan. MANGKITING Adventure TV po nang babalik. So ngayon, pasensya na kayo mga kadol na matagal tayong hindi magka-upload, no? Unang-una, busy po tayo. So ngayon, pagpatuloy po natin, no, sa paghanap ka, no, kung sa makalaban ni Ram, kung sino po yung pumatay sa kanya, no? Kasi po ay humingi po siya ng tulong sa akin. Kaya siguro maintindihan niya dahil sobrang busy po tayo, no? May ginagawa po tayo araw-araw. Kaya hindi ko siya masyado mapokus sa pag-vlog. So nanghingi na po ako ng pasensya sa kanya na hindi ko siya palaging natulungan, no? So ngayon, patuloy tayo. <laughs> Pero hindi ako palagi po akong tumutulong kahit hindi man tayo palagi mag-upload, no? So hahanapin po natin si yung kaibigan po ni yung pumatay po kay Ram, no? So mga kalaban po ni Ram. So sabi niya hindi daw engkanto, no, yung nagdali sa kanya. So yung ginagawa po, yung nakausap, yung parang may sinasabi niya sa akin, pero naintindihan po niya yung sinasabi ko sa kanya na gumagamit ka lang ng tao para maayos po natin pinag-usapan yung kung anong nangyayari, no? Kapag ganyan, kasi wala na siya, nagpaparamdam lang, hindi ko maintindihan yan, no? At madinig ko ang boses niya, pero hindi ko maintindihan. So ngayon, patuloy po tayo sa pag sana siguro palagi siyang naghanap niya ngayon sa akin. Pero dito pa rin tayo, no? So unang-una mga kadol, no, shout pala kay At kay Turmis, no, shoutout kay Asnahon, shoutout kay Asnahon, at saka kay Matampuli, shoutout, at saka kay Panay, shoutout po, no, sa inyong lahat. At shout po kay sa mga viewers po natin, sa mga bagong subscriber. Yan, patuloy lang kayo sa pagpanood. Sa nag-aabang po sa video ko, yan, pasensya kayo na matagal po tayo mag-upload dahil may ginagawa po tayo, no. So araw-araw. So ngayon, medyo may time po tayo sa paghanap, sa pag-explore, no, sa pagtulong sa kaibigan po natin, no. So ngayon, at saka unang-una din, no, hindi po tayo laging mag-upload dahil wala tayong load, no. So yan, malalaman nyo rin yan, no, baka mag-hashtag Gcash po tayo. So yan, abangan nyo po nyo mga kadol at paki-share po. So sa lahat pong hindi pa nakasubscribe dyan, sa nanonood sa mga video po natin, sana po ay pindutin lang po yung notification bell para updated kayo sa mga upload po natin. At saka pabutin po niyo ng 3 minutes para hindi malaglag, para hindi masayang, no. So kasi maraming nagtanong kung bakit daw ako hindi nag-vlog, no. So yun, kapag may upload ako, hindi nila alam, hindi nila malalaman dahil hindi po sila nakasubscribe sa akin, no. So siguro nakasubscribe sila pero hindi nila alam na nalaglag na pala, no. Kasi kailangan po talaga na 3 minutes or more, no, 5 minutes yan. So huwag niyong manood ka lang ng 1 minute o 2 minutes at saka subscribe ka, mawawala yan, no. Ma-detect yan sa YouTube natin, sa YouTube channel. So yun, sana po ay mag-ingat palagi dyan kung saan man kayo sa sulok ng mundo. So sana walang mangyari din sa akin dito. So unang una, naglakad po ako doon ako banda patungo dito. So yun, masukal, medyo masukal siya. At saka nagpahinga din ako dito. At patuloy tayo sa paglalakad. So ito yung daanan po natin. Babalik tayo. Medyo masukal. So parang may nakita akong apak mga kadol, no? Bagong-bago lang. Bagong-bago lang talaga to.
Ang bagong-bago. Magmasid lang tayo dito. Baka may kalaban. So medyo ano mga kadol. Parang may apak dito, no. At saka huwag tayong pados-dalos. Kasi may bago tayong nakitang apak ng parang tao, no. So madinig pa natin yung mga boses ng mga motor, mga tunog. Huwag tayo magkumpiyansa. So medyo tahimik naman, wala tayo makikita, no. Uy. Yung bagong-bago lang to. Parang may tumitingin sa atin. Parang nagmamasid, kaya huwag tayong magkumpiyansa. So doon pa tayo galing sa ano, bilang bundok.
Natao. Parang may hinahanap mga kadol. Parang may hinahanap siya. Huwag tayo magkumpiyansa. Tingnan natin kung ano po yung hinahanap niya. Oops. Asya. Parang may siya hinahanap. Yan mga kadol, parang may hinahanap. Ano? Yan mga kadol. So, magtaglilo muna tayo para hindi tayo makita. Ayan. Parang may hinahanap. Pagmasdan muna natin kung ano pa yung hinahanap. Parang may hawak na itak. Parang may siya napansin. Pero hindi siya makakita sa akin mga kaidol dahil may ginagamit po tayo ng tagulilong. Ay mga kaidol, parang hinahanap pero hindi siya makakita sa akin. Hindi ko siya maklaro yung mukha dahil nakabunit. Nakabunit siya.
Sino kayang tao ito? Parang kakaiba, parang malakas yung kapangyarihan. Ramdam ko na may lakas yung kapangyarihan mga kadol. Kaya hindi tayo magkumpiyansa at saka may hawak na maliit na itak. Yan siya. Patuloy siya na parang may hinahanap. Wala. Biglang nawala mga kadol. May kapangyarihan. So tama yung kutob ko, malakas pa yung kapangyarihan niya. Ayun, biglang nawala. Hindi ko na siya nakita. Saan kaya siya patungo? So antayin natin baka bigla na yung lumitaw. Wala talaga. Pero mayroon siyang hinahanap. Parang mayroon siyang hinahanap mga kadol. Pero paakyat sana siya at parang may napansin siyang tao kaya bumalik siya at lumilingon dyan sa gitna. Pero hindi naman niya ako nakita dahil ginagamit po, may gamit po ang tagulilong kaya siya din malakas pa din yung kapangyarihan niya. So ano lang tayo, hindi lang tayo magkumpiyansa, no? Kasi pero yung sa isip ko ay baka si Ram yun, baka gumagamit pa siya ng tao para mahanap niya ako, pero pareho po kami hindi ka magkumpiyansa, no? Ayan, nawala siya. Nawala siya mga kadol. Antayin natin mga 3 minutes. Baka biglang lumitaw. So, lapitan natin konti. O, ito yung mga apak ko. Bagong apak to. Yan. Dito yan. Dito siya.
So, may mga apak dito.